Good day, mga Chang! Another day, another vlog. At ayan nga po ang inyong Chang kasama ang aking dalawang kamother. At kami nga po pala ay pupunta sa Marikina. Kami po'y nataong nagkasabay-sabay laang at sabi ko po doon sa isa kong kamader ay kung siya po'y maghihintay sa kanyang anak hanggang uwian, ay sabi po niya ay siya daw po ay pupunta ng palengke ng Marikina at kasama nga po niya ang isang kamader namin. Ay sabi ko po ay ako'y sasabay na at sabi ko po ay ako'y pupunta ng Dali, ay isang jeep lang naman po ang sasakyan namin. Ay iyon nga po, at kami po ay mga naghatid sa aming mga anak kaya po kami baito at nagkasabay-sabay nga po. At bayan nga po ako po'y pumunta sa Dali. At iyan pong dalawang kamader ko na iyan ay parehas po iyang may tindahan din. At grabe po, iya talagang nakaka-proud at sila po ay talagang business-minded. Doon po sila mag-grocery ng kanilang mga paninda. At ayan po, para mas makamura. At ako naman po ay kaya na dito sa Dali ay ako po ay may mga bibilhin laang 500 pesos challenge. Wow, ganun. Titingnan natin kung saan naabot ang 500 pesos mo. At bayan nga po, oh, napakadami po talaga ditong paninda. Ayan po'y 20 laang yung creamer.
What?
<laughs> Creamer. Ayan, di na maintindihan po han eh. At bayan nga po talaga po ang mga kape dito ay mura laang. At pati po gatas na pang-adult ay yun pong pinakamalaki nila ay 199 pesos. At pag maliit naman po ay di mas mababa po ang presyo. Ako po ay bumili na ito yung hopia, pero ang pinili ko po ay yung ube flavor. At nakalagay nga po dito ay 22.50, pero po nung pinunch ay 20 pesos laang po. Pati po mga tinapay ay sila po'y kumpleto din dito ah. At meron din po silang parang ano yung gardenia, ayan po, oh, masarap po iyan. Ayan po yung napakalambot. Tapos po itong mga sliced bread po, 38 po, yung parang Pinoy Tasty. Tapos po ito pong mga hotdog bun at saka burger bun ay mura lang din po, 24. At bayan nga po, oh, yung mga palaman na paborito po ni Kurt ay yung gonat. Yan po ay 79 pesos, 350 ml na po. At yan po ay may dalawang flavor sa pagkakaalam ko po. Ayan po, at meron po silang ano Nestle cream at meron din po silang strawberry jam at meron din po silang mga mayo. At iyan nga po pala yung luncheon meat ng Korean. At yan nga po ay 112 pesos lang po. At ito po ay 82 yun pong luncheon meat ng pork pero hindi po siya Korean. At bayan nga po oho, napakadaming paninda. Ito pong dali dito ay hindi naman po ganayon kalakihan. Pero po siya ay marami din pong stock. Hindi po katulad nung nasa riverbanks talaga pong maliit po. Dito na lang po ako at pagbaba po ng jeep ay di, yun na po yun, tindahan na po ng Dali. Ay dun po sa riverbanks, pagbaba ko ng riverbanks ay lalakad ka pa po ng medyo mas mahaba-haba pa po. At ako po'y bumili ng paper plate, 25 pesos po. Tapos bumili rin po ako ng spoon and fork at yun po ay nasa 17 pesos laang po. Bali, ako po yung nakabili din ng kape. 50 grams po yun, ay 33 pesos. Nakita ko din po itong noodles ay pagtingin ko po ng presyo ay 25 pesos po. May mga bigas din nga po pala dito, oho, iya. 5 kilos po iyan. Ay hindi rin naman po nagkakalayo ang presyo sa labas. At pati po yung cola ay mura laang din po. Kumpara po sa labas sa ibang mga grocery. At dito nga po sa Dali ay talaga po sila'y mas mura. At kaya po mas marami sa kanilang bumibili at mga ginagawa din po nilang paninda sa mga sari-sari store. At bayan nga po, oh, iya, napakarami din po dito mga alak. At bayan nga po, pati Alfonso, talagang mas mura-mura din laang po. At ako po'y nagulat dito Ay talaga kong nahawakan ko. Kaso nga lang po ay tayo po'y walang budget para dito. Yung gonat po na palaman ay 1 kilo for only 200 pesos or 199 po yung kanyang ano, almost 200 na. Ay grabe po, para pong Nutella. At masarap din naman po talaga. At bayan nga po yung juice At ako po'y bumili din ng dalawa. Ayan po, ang flavor ay strawberry at apple. 6 pesos po isa. Pati po tubig dito yung mura laang. Talaga pong sobrang mura. Ice cream at pati po mga gulay-gulay ay meron din po sila. At bayan nga po yung mga mantika at saka po yung mga Knorr na mga Knorr cubes po. At bayan nga po pati mga frozen fries po. Ayan po, mura lang po ang kanilang french fries. At pati po mga hot dogs po nila. Meron din naman po silang mga bossing. At bayan nga po, pati po mga ketchup, pati po mga toyo, suka, ayan po. Talaga pong may mga marami rin po kayong pagpipilian. At yan nga rin po ang pakay ko Yan pong cream dory. At ito po ay 1 kilo ang isang balot po na yan. Dalawa na po ang kanyang laman. Ako po ay bumili ng 3 piraso.
Dahil nga po, alam naman po natin na ang isda ngayon ay talaga pong mahal, sobrang mahal. Kaya po tayo po ay magpo-frozen na laang, cream dory pa, at ito po'y shala or sosyalin, basta ikay marunong kung papaano lutuin po ito, kung papaano mo papasarapin at papaano mo papasosyalin. At yan nga po ay madalas naming hinahanda sa birthday ni Kurt or may okasyon kami, halimbawa New Year or Christmas. Yan po. Kasama po yan lagi sa aming handa. At yun po ay ginagawa naming fish fillet. At ako po'y bumili din ng shampoo at napakamura din nga lang po ng shampoo. Bayan nga po at ito po ay 29. Yan pong Snappy. Napakasarap din po na yan. At saka ay malaki po ang balot po na yan at marami din pong laman. At yan po ay dalawang flavor. Yun pong isa ay normal lang, yung isa ay medyo may pagka-spicy. At napakarami din po dito mga chicheria. Talaga pong magsasawa kayo, mamimili kayo. Bayan nga po yung candy po Ayan po'y 4.50 lang, tapos ito 4 yung isa. Yun naman pong hinawakan kong ito ay gummy bear, ay marami pong laman. Ay yan po'y 20 laang. O, bayan po ho. Yan po'y panoorin lang po ninyo at makikita nyo po kung magkano po ang mga presyuhan. At talaga pong ma-amaze kayo at talaga pong mas mura. Makakatipid pa po kayo. At bayan nga po, ho, akala mo kung anong bibilihin ng tiyang nyo, hanet, may listahan pa. Bayan nga po, 25 lang ay para po siyang ano yun pong Nutella, ganay ang ganayan. At bayan nga po, binili ko si Kurt na yan, magkaibang flavor po. Ayan po, mura din lang, masarap pa, wala pang 5 piso, 4.25. At bayan nga po, oho, pati po yung mga pang-Halloween na chocolate, ayan po kumpleto dito. At yan po ay nagre-range lang ng magkano. At masosyalin po siya ha, yung kanyang packaging. Pati po yung kanyang ano yung kanyang amoy ay talaga pong mukhang masarap po yung chocolate na ito, hindi basta-basta. Iya, isan po kaya abot ang ating 500 han eh. Talaga pong kailangan ay kay ano makasulit. At para po talaga pong yung 500 mo ay marami na pong mabili. At dapat po talaga yung kapaki-pakinabang or yung mas kailangang pagtuunang bilhin. Hindi yung basta bibili ka lang ng mga chicheria, mga ganayan. Ay ako po'y nagdagdag laang dito ng mga kaunti lang naman po, ilang piraso lang na para kay Kurt. At binalikan ko na naman nga po itong gonat na 1 kilo at ako po'y di makamove on sa sobrang mura. Mas sulit ka po talaga sa 1 kilo at sobrang dami ng laman.
Pati nga po mga papansitin, ito pong mga bihon at saka yung mga kanton, aba ay talagang kumpleto na po, one-stop shop. Pati po mga spaghettihin ay talaga pong kumpleto. At bayan nga po ako bumiling tatlong tissue. At yung tissue po na yan ay 11 pesos laang. Yan po yung facial tissue. Yung pong malambot. Pati nga po mga toyo, pati suka, kumpleto po iyan. At bayan nga po yung mga frozen na pati po yung mga ice cream. At bayan po yung kanilang fridge. Ayan po yung kumpleto, oho. Pati sa Bakult, pati ano po Yakult, ay kumpleto po. Ho, ay ako po'y magbabayad na. At nakay po'y nadadagdagan ay wala na pong pambayad at ang pera po ay higit 500 lang. At sakto lang din naman po ang aking mga dala-dala, pati po mga pamasahe. May ekstrang kaunti lang po, pero yun po'y kaunti lang. At ito nga pong bibilhin kong ito ay importante. At ito po'y pang-ulam na po ito. At ang isda nga po'y sobrang mahal. Ay di magkano po ang kilo? 240, 290. Depende po. At sa sobrang mahal nga po, dapat po tayo madiskarte sa ating mga uulamin. At ang pang-ulam naman po ay napakamahal. Yung pang isang araw mo maghapunan ay talaga pong gagastos ka rin po ng magkano. At sa mga gulay-gulay din na lang naman po talaga pong kulang po ang 200. At sa isda pa laang po ay magkano na. Kaya po ang pinakamababang budget mo ay 250. Depende po sa pamilya pa kung malaki o maliit. Eh bayan nga po si ate. At ako po'y nagbabayad na. At bayan po, tinatanong po ako ni Ate Dian kung ako daw po ay vlogger or influencer. Ay sabi ko po ay hindi po. <laughs> At ako po'y nahihiya sa kanya. Sabi ko po sa kanya ay ako po ay bago pa lang po nag-uumpisa mag-vlog-vlog. Ay kaya po siya ay nakangiti at nakita po niya na ako po ay nagvi-video. At thank you po sa iyo ate at napakabait niyo po. At bayan nga po, wala po ditong nagbabaggage or walang nagbabag. Ikaw po mag-isa, dapat po ay may dala kang eco bag. Kung wala ka naman pong dalang eco bag, pwede po ikaw na bumili sa kanila. 15 pesos lang po ang isang eco bag. Tapos kung ayaw naman pong bumili at ikay namamahalan, sila po ay meron po silang mga box. Pwede mo pong ilagay sa box para po may lagayan. At yun po ay nakaready na sa labas. At bayan nga po at ako'y nagbabaggage na. At ako po ay may dalang pangmalakasan na matibay na eco bag ng Magic Sarap. O, di ba po? At yan po ay bigay din lang sa akin. At may mga libre po din pag bumili ka ng maramihang Magic Sarap ay free na po yung eco bag.
At bayan nga po ang ating cream dory. 30 kilo ang binili ko. At iyan po ang per kilo na yan ay 107 pesos. Gayaan po kamura. Gawa ng sa ibang supermarket po ay talaga pong kamay kamahala na. Kaya nung nakapunta po ako sa Dali at nakita ko po na may cream dory sila, aba, ay talagang sige po. At sabi ko sa susunod pagbalik ko, ako bibili na po ng, dito na po ako bibili ng cream dory. At yan nga po ay kasama din namin sa mga inuulam namin dahil nga po masarap na, ay hindi pa po ganoon talaga, hindi siya malansa. At bayan nga po at tapos na ang tiyang nyo at lalarga na. At ako po ay nagmamadali din. At ako po ay maglilinis pa ng classroom ng grade 1 ng 12:30. At ang labasan naman po nila Kurt ay 1:30. So saktong-sakto lang po. At hindi naman po ako saktong 12:30 napunta. Napunta po ako ay saktong 1 na or bago po mag-1 para po kaunting minuto na lang po ang hihintayin ko at sila Kurt po ay labasan na. Pagkalabas po ng mga estudyante ay di ako po ay maglilinis na rin ng classroom nila Kurt. At bayan nga po tayo'y uuwi na bayan at nakakita nga po ako ng pedestrian. At dito po sa Marikina ay napakahigpit. Hindi po ikaw pwedeng mag-jaywalking. At kung ayaw mong maglinis, magwalis-walis, ay talaga pong madudugalan ka. Kaya dapat po tayo ingat-ingat. Pati po yung mga kalat-kalat, mga ano po, plastic ng candy, hindi po yan basta-basta tinatapon at napakahigpit nga po dito sa Marikina. At bayan nga po, yung Dali dito ay kalapit laang ng Motor Trade at katapat naman po ng Shell. Ang palatandaan po ay lagpas laang po kayo ng riverbanks, mga ilang bahay laang po at Dali na. Ho, pwede na po ang ating mga binili ah. At ito po ay 27 pieces na. At yan po ay talagang magagamit, oh, pati shampoo. Ito pong shampoo ito ay mas marami pong grams kumpara dun sa Sunsilk na ating binibili. At yun pong cream dory, yan po ay 3 araw na naming pang-ulam. Ganayan po. At yung isa pong pack na yan ay amin ng maghapon. Diskartehan na lang po kung anong gagawing luto. At yan nga po, ang halaga po or ang total na ating binayaran ay tumataginting na 541. Thank you for watching. Babu!